Ang aga-aga mga mi, ganito yung makikita kong mga comments sa post ko. Kapag nagpo-post ako ng product sa TikTok, nagpo-post din ako sa Blue App. As affiliate, mga mi, yun yung isang way ko para makabenta. Naka-experience na ba kayo ng ganitong senaryo na makapag-post kayo sa Blue App at the same time affiliate din kayo sa Orange App, nilagay nyo yung tamang link, pero ganun yung comment nila at nakaka-receive sila ng ibang item? Talagang dinodouble check ko muna yung link bago ko i-post kasi ayoko din naman na sabihan ka ng gano'n kahit hindi mo intention na manloko. Kaya ewan, hindi ko maintindihan. Ang gusto ko lang sabihin yung na-experience ko ngayong araw na to kasi ay, ayun lang mga mi, uh, sana sa mga co-affiliate ko may makasagot ng katanungan ko or kung sino man naka-experience ng ganitong scenario, pa-comment naman po dyan sa comment section kung ano bang dapat gawin. Ayun lang. Thank you. Sad.